Mga kabayan, break time natin ngayon. Malago-lago ko sa ano, pumunta ko sa City of Smile, mga kabayan. Yan ako muna kayo. Ipasyal sa City of Smile, mga kabayan, no? Maraming tao ngayon sa City of Smile, mga kabayan, no? Ano? Meron nagtatahi dito ng sapatos. At merong religion. Ito na po, mga kabayan, ang City of Smile. Dito muna ako magtambay, mga kabayan, no?
Iya na paghulugan natin sa aton. Sini kay San Pedro.
Kasi 1 hour ang ating break, mga kababayan. Kaya ito, mga kababayan, no? Ipapakita ko din sa inyo ang City of Smile. Shout out sa Bacolodnon. Ayan po, mga kababayan, no? Nandito na ako sa City of Smile. Oh, ito yung ano, paligid. City of Smile, ipapakita ko sa inyo, mga kabayan. Dito po sa Bacolod City. Ganda, no? Oh. Yan oh, tiger oh. Yan, iikot ko po kayo, mga kabayan, no? Iikot kayo. Ano ang meron dito? Mga tambayan. Maraming nakatambay. Ayan, si Inday, oh. Ito, mayroon nagtatambay, mga kabayan, no? Mga estudyante, meron ding estudyante, oh. Siguro buhay na.
Ikaw na ito na magbasabat sa wala trono. Ito may trono.